Opisina eh. Kasi opisina ng gobyerno yan. Pwede bang sumab- magsabi ang gobyerno na, ay nako, hindi kita pwedeng tulungan? Eh may oath ako. Anong sinabi ko doon? To do justice by every man. So ibig sabihin, hanggang sa makakaya ng opisina ng Office of the Vice President, ay magbibigay kami ng tulong. Depende kung ano yung uh, tulong na hinihingi uh, ng tao. Yan yung example ng politicization ng uh, budget. Yung mga ganyan. Pinag-uusapan nila, kahit na i-deny nila, pinag-uusapan ng members of the House of Representatives. Kasi meron pa naman kaming mga kaibigan dyan sa loob eh, na hindi lang nagsasalita dahil takot daw uh, sila. So sinasabi nila, it's openly discussed yung uh, impeachment.